Yun, magandang araw sa lahat. Ito pala si Boss Geb TV at kasama natin dito si Pare Colas. At ang bago nating kasama ngayon ay si Fryjan na nagsisimula pa rin lang ng kanyang channel. So, nandito tayo sa Cabatingan Beach Resort dito sa Behia. So ito nga, nakarating kami dito, baon lang tsinelas, pamasahe, at konting baon. So natuloy kaagad yung plano. So ito nga, pinapakita namin dito kung ano, paano kaganda Cabatingan Beach. Tatagpuan to dito sa tinatawag na Sandbar, Behia. So may tatawirin lang kayong sapa, tapos mararating nyo na lang. Mura lang dito yung entrance fee, 20 pesos yung adults. Mga bata, depende. So ang cottage dito is mura rin lang, 250, 200, mga ganun. Open sila Monday to Friday yata or Monday to Sunday. Depende sa occasion. So dito, inikot na natin yung Cabatingan Beach. Dito yung sapa na sinasabi ko. Okay guys, kung nagustuhan niyo yung channel ko, pa-follow na lang sa Boss Geb TV para pa sa marami nating paglalakbay, sipagin tayo mag-vlog pa ng maraming katulad nito. So shoutout na lang kay Paring Kulas at pa kay Fryjan na bago natin kasama. So yun, sana nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon, ang Cabatingan Beach Resort.
Okay guys, hanggang sa susunod na lang. This is Boss Geb TV. At sana nagustuhan nyo yung vlog namin ngayon. Salamat!